Anong ganap sa mundo ng showbiz? Mas lalong naging palaban ang mga pahayag ng kolumnista at radio host na si Cristy Fermin laban kay Jinkee Pacquiao. Sa episode ng Cristy Ferminute noong September 22 ay tila pinasaringan ng kolumnista si Jinkee at sinabi na balakid ito sa tagumpay ni Senator Manny Pacquiao. Pinag-usapan din nila kung dapat nga bang pangaralan na ng pambansang kamao ang kanyang asawa. Tila walang balak tumigil ang kolumnista sa pambabatikos kay Jinkee at sinabi na titigil lamang siya kung may magbabago sa ginagawa ng asawa ng pambansang kamao Manny Pacquiao.
May nag offer ng ceasefire, hindi ko po tinanggap yan dahil ang tigil putukan ay magmumula po para huminto ang upakan doon sa nagpapasimula, hindi doon sa reaksyonaryo.
Naniniwala din na nasisira ang imahe ng pambansang kamao dahil sa mga bagong tao na nakapaligid sa kanila. Hindi naman pinangalanan ni Cristy ang mga nasabing bagong tao na pinaniniwalaan niyang sumisira lamang kay Pacquiao.
Nag-aanyo na sila ang magpapataas sa kalidad pagkatao ng mag-asawa, pero hindi po, inilalayo po sila sa publiko. Ito yung mga admin, di ba? Ito yung mga namamahala sa kanilang karera. Sa halip na sila ilapit sa publiko, sila pa ang naglalagay ng pader.
Sinabi naman ng co-host ni Cristy na tila hindi na masyadong nagpo-post ng mga mararangyang bagay si Jinkee sa kanyang Instagram na siya namang pinuri ng kolumnista. Matatandaan na ilang beses binatikos ni Cristy si Jinkee dahil sa magarbo nitong pananamit. Ayon sa kolumnista ay dapat maging simple na lamang si Jinkee lalo na't tatakbo ang asawa nito sa pagkapangulo. Anong masasabi mo sa balitang ito?